Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Dahil sa video na to na pinalabas sa TikTok ni Nadine Lustre ay uh, tila nanggalaiti sa galit itong si Ogie Diaz at pinagtanggol ang nag-iisang Nadine Lustre dahil may nagkomentong basher na sana ay ma-R A P E itong si Nadine dahil nakita sa video na tila kabanding at uh, kausap at kasama ni Nadine ang nag-iisang Leni Robredo at Leila de Lima na kapwa kontra kay Pangulong Duterte. Kaya marami agad ang nag-conclude at ito nga ang isang basher at maka Duterte nagkomento na sana ma-R A P E itong si Nadine Lustre dahil kampi siya kay Leni Robredo at Leila de Lima. Sa makatuwid, wala namang komento o sinabi si Nadine tungkol kay Pangulong Duterte at sa War on Drugs campaign nito noon. Kaya naman to the rescue at dinuskusyon ni Ogie Diaz sa kanyang channel sa YouTube ang pambabash ng isang uh, basher kay Nadine na sana ay ma-R A P E daw ito. Galit na galit at tila talagang pinagtanggol. Talagang pinagtanggol ni Ogie Diaz si Nadine Lustre dahil wala naman itong kamalay-malay at inosente. Kaya naman ang reaksyon at sagot ni Ogie Diaz sa basher ay, buhay pa ba kayo? Bakit kayo mag-message at mag-react ng ganon kay Nadine Lustre? Wala ba kayong nanay, kapatid at sister? Iginiit ni Ogie Diaz na magrespetuhan tayo ng mga opinyon dahil si Nadine ay walang masamang sinabi tungkol kay Duterte, Pangulong Duterte noon. At ito nga sa YouTube channel ni Ogie Diaz ay tila iniinganyo niya si Nadine Lustre na ipatrace ang basher na nambash sa kanya na ipa-R A P E di umano siya sa isang adik kagaya ng ginawa ni uh, Robi Domingo at ito ay nagkonsulta sa N B I para sa kasong cyberbullying. At ito din, isa pang another kaso, another case sa cyberbullying ng isang artista na sinabing ipa-R E, ipa-R A P E daw di umano si Nadine Lustre ng isang adik, o di ba? Talagang napakasakit noon, isang malaking bagay at seryosong bagay na ginawa ng basher sa isang artista na si Nadine Lustre. Sagot naman ni Nadine Lustre, one of the many that did not pass the vibe check, o di ba? Samantala, napaka-sweet ang boyfriend nitong si Nadine dahil nag-post ito at pinagtanggol ang girlfriend. At si Nadine naman, nirepost ang kanyang uh, boyfriend na My Day na talagang pinagtanggol. Pinagtanggol si Nadine laban sa bashing.
Wala ba kayong girlfriend, nanay, tita, anak na babae, asawa at pagsabihan ninyo ang isang babaeng inosente na walang ginagawa sa inyo? Kaya naman mga ka-showbiz, please comment down below kung anong masasabi ninyo sa ating topic for this hour. Kaya naman maraming salamat.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.